Welcome back to my channel. At ito naman si Laloy T V Vlog na bumabalik sa inyo. Nandito ngayon tayo sa Amurawan National High School kung saan nagsimula na yung yung pasukan ng mga estudyante.
Sana all.
Bibili ako ng Chicken Joy para sa pamangkin ko.
Five.
Meron ba kayo dito, no? Chicken, Chicken Joy?
Tagalog? Matampo yung ikaw wala to. Luhod ka na dahil sa ako na tubangan. Ha, ada mo kayo. <laughs> Tagalog. Ano lang?
Ah, uh, wala ba kayo ano dyan? Ah, uh, Chicken Joy? Ano na lang, ah, uh, Star Margarine. Yan, shout out sa kumakaway dyan at saka yung sa likod ng kumakaway. Wala pa tayo, hindi pa tayo nakakapagpagawa.
Baka naman kahit plaka lang. Kahit isang movie mo lang, Loy. Pagkanto sa tubig man. Eh.
Uwi na ako guys. Ngayon, kasi hindi tayo nakabili ng pinapabili ng magulang ko.
Sana all.
Kaya uwi tayo ngayon ng ano, Luhaan. Ayan guys, pauwi na rin ako. Malaki rin guys ang pinagbago dito sa aming barangay. Meron na rin ditong kainan. Yan guys, uwi tayo ng Luhaan kasi lahat ng pinapabili ng nanay ko wala eh. At ngayon, pauwi na tayo mag...